Hello po, good afternoon sa inyo. Ngayon araw pong ito ay magpupunta po kami sa San Lorenzo po. Ayan po. Nagagayak na po kami.
Ito po, palabas na po kami sa kalsada. Nandito pa po kami sa Dugungan po, oh. Punta po kami sa Daet. Ayan. Ito po, sa amin po ito, oh. Ayan. Dito na po kami sa barangay hall ng Dugungan, oh, sa tapat po. Punta po kami doon sa ano po, Daet, sa sentro. Oh, ayan. Magda-drive muna. O, dito na kami sa may tapat ng kampo. Ayan po, matigil muna kami. Kasi yun, ano po, yun hauler na rider po ni Lia. Ayan, dito na po kami sa sentro. Ayan po, oh. Sentro na po ito. Umikot kami, nagpunta kami sa Anjena. At dito may dadaanan pa. O, ayan.
Leon Hernandez. Oh, ayan.
Tigil muna kami dito. Ayan. Tingnan natin, oh, ang Daet, oh. Ito ang sentro ng Daet, oh. Ayan na po kami. Papunta na po kami sa ano, San Lorenzo. San Lorenzo ba to?
Ugbo, no? Ugbo niya.
Ito po ang daan po papunta po sa Earthfarm. Camping site po. Ito po, oh. Oh. Hindi pa po develop ang kanyang daan. Ayan po. Lubak-lubak pa po. Ayan, may maakyat po. May paakyat na konti. Oh, ayan. May dalawang, ano, maliit na pathway. Oh. Ito po, yan, niyugan po. Oh. Ganyan. Oh, aray ko, lamok. <laughs> Ayan na po ang Earthfarm. Hindi po siya ngayon, ano, yung hindi po nag-grass cutter yung damo. Kaya medyo may mataas pa pong damo. Ayan. Tingnan niyo po, oh. Ganda po, oh. Ganyan ang ano niya, yung bungad niya. Entrance view. View, view. Yan yung view niya, oh.
Mamasyal po tayo dito sa loob ng earthfarm. Ayan. Panoorin niyo po, oh, magpasyal-pasyal.
Dito.
Oh, ayan.
Oh, dyan. Oh, ganito. Ayan, may dilaw. Ano ba itong dilaw na to? Dilaw. Ito, may bulaklak man. Oh. Oh, ano to?
Meron din kami yan. Meron din kami yan.
Ano to madilaw? Oh, ayan, madilaw. Yung mga halaman. Ay, dilaw.
Abulot na natin ang ngipin mo.
Ayan po siya.
Kitchen po dito po. Napakadulo.
Ayan po. Tingnan po natin kung anong meron dito. Ayan. Ayan. Ayan, dito may aso. Ayan, may aso po. Ayan, may maganda doon sa taas. Oh. Maganda. Ano yan? Ano yan?
Rider kaya ako.
Ano yan?
Hindi ko alam.
Anong meron dito? Ayan. Kasi nagpunta ka sa
Oh, really po.
Ayan, CR. Ano to? Ano meron pala eh. <laughs> Ang dali. Hindi makapaligo si CJ. Walang
Dramatically, drama.